So guys, dapat masama pa rin yung pakiramdam ko. <clears throat> Masama pa rin yung pakiramdam ko. Ngayon, nagluluto ko ngayon ng ano, ng sabaw. Buto-buto at saka ano, potato tomato. Ayan. Medyo maingay nga lang dito. Yan, kumukulo na. Sama talaga ng pakiramdam ko. Kagabi, nilagnat ako ng mga ano, thirty-seven point nine. And then, medyo nahilo ako. Ano, nagsabi naman ako sa doktor na nahilo ko, kaya binigyan niya ako ng gamot sa vertigo. Yung buto-buto. Pinakuluan ko na yan ng ten minutes, then tinapon ko yung ano. And then, hugasan ko ng konti para hindi siya ma, ano, madumi. Yan na. So, yun nga, anong oras ako nagising, mga, ano na siya, mag alas nuwebe na ako nagising. Bumangon. Umalis na yung mag-asawa. Pasok na. Buti na lang yung alaga ko. Tulog pa. So, save by the bell na tulog pa rin hanggang ngayon. Yung oras na. So, tulog, tulog pa siya. Kasi mamaya aalis kami. So, kailangan magmadali na ako. Ayun nga, pagkagising, pagkabangon ko, naligo kaagad ako. Naligo kaagad ako kasi nga, sabi ko, para mahimasmasan ako. Pero saglit lang. Pero kagabi guys, naligo talaga ako. Tatlong beses ako naligo kahapon. Bago ako matulog, bago ako pumunta sa kwarto ko, nag- nag-shower ulit ako. Sabi ko kasi mataas yung lagnat ko at saka kaya ko pa namang ano, basta gusto kong pababain lang yung lagnat ko, kaya kailangan ko maligo. So, ayun. Yan, ganyan muna natin. <coughs> So, sa totoo lang, no, ang hirap pag ano, mahirap pag may, may sakit ka, no, na, tas may trabaho ka. Nabasa yung likod ko kanina, kaya nila, naglagay ako ng ganyan. Nabasa yung likod ko kasi nga yung buhok ko kanina. Yan, ganyan ko lang muna. And then, wala, wala na rin power ko. Pero gusto kong pagpawisan na para maanuhan yung ano ko. Medyo Umi-, umimpis naman na yung sakit ng mga panga ko. Kasi guys, hindi talaga ako nakatulog ng tuloy-tuloy kagabi. May, may nagigising ako kasi nga <clears throat> maano ako sa yung dito ko sa ano, lalamunan, medyo hindi naman siya grabe na ano, sipon. Hindi naman grabeng sipon at saka ubo, no. Ano lang siya, makati lang siya. Nagsimula to guys nung Sunday na nag-ano ko sa labas, na ulan, na anuhan, mainit, sobrang init. Tapos biglang umulan, na alimo, malimuom kasi. <coughs> Ayun nga guys, nagpa-doktor na ako kahapon dahil nga saktong check up ko din siya. Hindi naman ako binigyan ng doktor, binigyan lang ako ng Panadol. In-increase lang niya yung, yung ano, dosage ng hypertension ko. In-increase siya ng ten milligrams. So, ang hirap. Ang hirap talaga. And then, ayun nga, uh, nag-B P ako kanina, one twenty-four over eighty-four naman siya. So, thanks God, no? At nagiging bumaba na siya, hindi katulad kahapon na one hundred forty-five siya. So, ayun. Sana hindi mag-ano na mawala na to, no? Yung sakit ng ulo ko, lagnat ko, pang, yung hilo. Yung vertigo ko is ano siya, three times a day, pero if necessary lang. So, uminom na ako kasi medyo nahilo ako. Ayan, gising na yung alaga ko, narinig ko siya. So, ayun. Mabilis lang to kasi nga may alis kami one forty-five. Pero lalabas kami dito ng twelve fifty kasi magpa-, mag-ano pa kami, mag, um, isurrender namin yung mga books na hiniram namin sa library bago kami punta sa ano, sa clubhouse. Chosen! <laughs> Chosen! Wait lang ha. Ayan nga guys. Gusto niya, siya daw ang magpahid ng strawberry, strawberry jam tsaka tinapay niya. Sabi ko, ito na kainin niya kasi nga mamaya alis kami. So, kailangan namin kumain din ng lunch. So, gusto niya, min-min. Sabi ko, hindi. Kasi nga, baka hindi siya kumain ng tanghalian. So, ayun. Hopefully, no, sana, sana wala na yung ano ko, lagnat ko. Medyo hindi na masyadong sumasakit. Naramdaman ko talaga from kanina, mga nine o'clock to nine thirty, no, masakit pa rin yung ganito ko. Masakit yung panga ko, yung buto-buto ko. And then, slowly going na, na unti-unting nawawala yung kirot, no. Ramdam ko siya. Kaya ako pag nagkakaroon ako ng flu, sumasakit yung mga panga ko, parang yung virus na, na naranasan ko noong ano, nung nagkaroon ako ng Nung na-virus tayo, no? Yung kasagsagan ng virus. Grabe. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nanginginig yung katawan ko na hindi ko maintindihan. Feeling ko hindi ko kaya. So, anong ang ginawa ko? Nag-ano ko sa heater. Tinutok ko yung katawan ko sa heater. Ayun, nahimasmasan ko kasi nga sobrang ginaw. Ang init-init naman. Sobrang ginaw. Yung nangyari sa akin. So, ayun. Ang hirap talaga pag ano, may, may ganitong nararamdaman, no? Lalo na tayong mga O F W. Ang hirap. Kasi kahit na sabihin mo, ano, nagpa-hospital ka na, hindi ka pa rin, ano, kasi <clears throat> pagdating mo, may trabaho ka pa rin naghihintay, no? Unlike sa Pilipinas, pag nagkasakit ka, andyan ka lang, naka, nakaupo ka lang, kailangan mong mag, mag, uh, bed rest, mga ganyan. Dito, hindi. Pagkaga, pagka wala na ka ng regla, wala ka ng ano, tuloy na naman ulit yung ano. So, <clears throat> mahirap. So, yun nga, no, habang nagdadaldalan tayo, gagawa pa rin ako ng ano, sabi ko nga, magmamask ako pagkaharap ko yung bata. Lalagay ko yung mask ko. Kasi nga ayaw ko siyang mahawakan. Mahirap. Kasi, namomroblema din ako pag naano ko yan, nahawa ko. So, kailangan ko rin proteksyonan yung bata. So, need kong ano, magmask pagkaharap ko siya. Yun nga, no? Ganun talaga ang buhay. Buhay O F W, no? Brush properly, ha? Wash your face properly. Ayan, mabait naman tong bata na to eh. <coughs> Hindi na ako nakikita. Ayan, sige, yaw-yaw lang. Patatas. Ayan. You're done already? What, what are you doing, ah? Hindi, lalagyan ko siya ng kamatis.
Enough na yung ano, yung meron pa akong patatas na natirang dalawa, hindi ko nilalagay. Yan, ganyan lang. Finish already, brush your teeth. Don't let Cheche talk too much, ha, mo. You follow me. Ginaganyan ko yan para sakit sa lalamunan. Sakit sa lalamunan pag <coughs> sasalita ako ng sasalita sa kanya. Masakit din sa ulo yung nagsasaway ka ng nagsasaway. Don't play! So yun, lagay ko na, no? This. Kaya nagiging medyo na ano na yung I feel better.
Oh, okay.
Just wait. <laughs> Gumagawa siya ng gumagawa siya ng sarili niyang sandwich. What is that sandwich?
Strawberries.
Strawberry sandwich. Okay. Ala, you better finish, huh? Okay? Spread lang. Like this, I spread. Wow. This one is what I wait. Let me see.
Strawberry.
Oh, this one, the, the strawberry. Wow. Hala, you spread lang.
I want to eat.
No lang. Hala, like that. Mm. You want more? More. Yeah, this one is true strawberry, homie.
Yeah. Huh?
Wala. Okay. Spread lang. Wow. <laughs> Not all there. Ah. You see, wait, ah, wait. Mm. This one also. Mm. Mm, okay lah. Okay lah. This one cannot ah. This one is uh, what are the...
All strawberry.
Aya. And then, you make like this ah.
Fuck.
Hiya. Oh, hala. Ah, hala. Take. Take this one, take. Ready, go. <laughs> Just wait lang.
Meow.
So, ayun nga, no. Ayun, kumakain na siya. Hinayaan ko na siya doon. And then, timplahan ko na ito ng asin. Timplahan ko na siya ng asin. Ganyan lang. Dagdagan ko na lang ng asin yan pag uh, okay na siya. Mamaya na lang ulit siya. Ayan, ganyan lang ako mag ano. So, ayun, sana nga, no, pinagpipray ko na ayoko magkasakit. Kasi nga, meron na akong regular na iniinom for my maintenance. So, ayaw hanggat maaari, ayaw kong ubuhin, ayaw kong sipunin, ayaw kong sumakit yung ulo ko kasi nga, nagkomplikado, nahihirapan ako. So, share ko lang to. Bye-bye!